Nasa kalsada kami ngayon, nasa labas. Madaming mga esteraha. Yan yung esteraha dito na tinatawag guys. Dito kayo pwede mag-gathering. Mga kaibigan, ka-workmate, yan. Mga kasama sa trabaho.
So tara guys, samahan nyo kami. Pasok tayo dito sa may esteraha at ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng esteraha dito. Ang esteraha pala is para siyang private resort na may swimming pool, may kwarto, at may CR siyempre. Tapos yan, may sala for event. Yan, tsaka may playground din. So ayun guys, ito pala yung pambatang swimming pool at ito yung pang matanda or adults. Yan. Yan guys, napalinis naman yung tubig nila guys at maayos naman. So ayun guys, tara samahan nyo kami. Pasok tayo dito sa may bila ng esteraha. Yan, at bubuksan ko muna yung ilaw guys. Yan, may dining table na agad pagpasok mo pa lang. Tsaka tignan nyo guys, ang linis ng loob. At yan guys, ang laki ng sala nila. Yan, madaming upuan. Yan. At meron silang microwave, meron silang panginit ng tubig. Yan yung kwarto guys. Yan, isang kwarto. Yan, para kung may mga bata kayong kasama dyan matutulog. At meron tayong banyo of course. Yan yung CR. Napakalinis din, napakaganda. Yan, meron din tayong hugasan ng kamay dito sa kusina. Yan guys, yan may ref pa rin. At may pulutuan. Yan guys, napakaganda guys, di ba?
So ayun guys, yan yung isa sa mga napuntahan namin. 750 daw to, 750 riyals. Yan. Guys, tingnan nyo. Oh. Ito siya, napakaganda niya. Meron din siyang playground para sa mga bata. Ayan. Tara, tawag dyan guys. Tapos meron pa siyang isang banyo dito. CR din. Pwede ka magtambay dito. Pag ano, meron siyang barbecuean. Yan, pag gusto niyo barbecue. At kung gusto niyo pumunta sa Kubol, yan, Kubol. Yan, guys, ito yan.
At yung mga kasama ko nasa labas at kinakausap nila yung tagabantay dito, eh, pwedeng makakuha ng discount kung meron ding available na day dun sa gusto naming araw guys.
Yan yung mga esteraha dito. Yan. Kaso naghahanap pa kami. Halos fully booked kasi yung esteraha. Ito para silang private resort na maliliit. Yan. Meron silang parang villa na maliliit.
Kaso fully booked.
Pa-like and comment naman ako guys and follow. Thank you.
Wala. Wala daw available.
Kasi yun eh.
Ang ganda guys, kaso walang available.
Yan, nahuli kami sa paghahanap at holiday na kasi. Eid holiday na kaya fully book na lahat ng esteraha. Yan mga Kawander, thank you for watching and please like and comment and follow to my page and share na rin po.
Dito kami ng estera para sa bakasyon Eid holiday. Kaso fully booked.
Thank you.